Birthday here. Ito naman po yung ating V I P three, eight to ten pax and also eight thousand din po. Ah, ito naman po yung ating V I P five. eight thousand din po siya and ma- maximum of eight to ten pax. Ito naman po yung ating V I P six, ah, eight thousand and meron po itong kasamang videoke. Lahat po ng kwarto natin pwede pong magamit ang videoke. Ah, kasama na po yon. Ito naman po yung aming pinakamalaking kwarto room, V I P room. It's V I P eight. Pwede po siya sa eighteen to twenty pax. And we have also a videoke here, K T V. And if you want, pwede rin po naming lagyan ng design.
Pero yung talagang dinayo ko dito sa kanila ay itong eight hundred ninety-nine hot pot. Sorry guys, hindi ko kayang isa-isahin sa inyo lahat yan. Baka abutin tayo ng bukas. Dahil kasi lahat ng mga nasa lamesa na yan ay wala pa sa kalahati na kasama sa eight hundred ninety-nine nila. May mga high quality na mga meat, dim sum bowls at sobrang dami pa talaga. At lahat nga ng mga yan ay unlimited yung makakain dito. Bale, dalawa nga pala yung price ng hot pot nila dito guys. Isang eight hundred ninety-nine at yung one thousand three hundred eighty. Kaya naman kung gusto nyo maka-experience ng quality at talagang sulit na hot pot ay subukan nyo na dito sa may Xioalongkan Hot Pot Restaurant na located naman dito mismo sa may Unit one oh six to one oh seven Eastfield Center, Macapagal Avenue, M O A Complex, Pasay City. Tapos open naman sila dito simula nine A M to two A M daily. At para naman sa inyong mga katanungan at reservation ay mag-message lang kayo sa kanilang page.